Hello, Miss Beautiful. What can I do for you? Napakasama mo talagang tao. Aray! Good morning, Attorney. Attorney Ledesma? Si Herman Cruz, yung witness na sinasabi ko sa'yo. Bakit ngayon mo lang ni-report ang pangyayaring ito? Matagal na to, ah. Natatakot po ako kaya nagtago muna po ako Wala kang dapat katakutan Makikilala mo ba yung taong bumaril sa kasama mong hostage? Oo po, nakikilala ko po Matatandaan ko po mukha niya O ano ba mga kailangan dyan? Gatas. Gatas ng bata. Ano pa? Uwi ako. Oh, O sige na. May dumating eh. O sige, sige. Bye-bye. Ah, -bye. uh, Miss Beautiful Montero, what can I do for you? Hmm? Basahin mo to. Then I'll see you in court. Teka, teka. Sandali. Ano ibig sabihin nito? Isang hostage na pagkamalan mong hostage taker. Pinaril mo nang walang awa habang nakataas ang mga kamay at sumusuko. Ito, tandaan mo, Atorne. Mas kriminal, kapag sumusuko na. Hindi ko binabaray. Hindi maaaring magkamali ang nakasaksi sa buong pangyayari. Lalo na nakainom ka pa ng alak matapos mong barilin yung tao. Sandali! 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 Sandali nga! Iharap mo nga sa akin yung witness na sinasabi mo. Sa korte! Doon ko siya sa sa'yo. Now, if you'll excuse me, ba yung sinasabi mo? Oo, totoo mo yun. Hoy! Kayo mga rookies, sino sa inyo yung yun sa hostage? Ha? Sir, inkwentro yun eh. Maraming pwedeng mangyari. Hindi pwedeng kahit ano pwedeng mangyari, lalo na ako sumusuko na. Eh, para bang kami naman ang tinisisi nyo nyan, sir? Parang kami pinagbibintangan nyo. Eh di ba sir si Atty. Ganda yung pumasok kanina na may witness na itinuturo kung sino yung pumatay? Baka naman nakakalimutan nyo sir dahil medyo naka... nakainom kayo. Kaya nakakalimutan nyo yung nangyari. Sir, her. Kahit na ganong karami pa nainom ko, natatandaan ko lahat ng ginagawa ko. At itong kamay ko, kahit kailan hindi pumalpak, maski ano pang inkwentro. Tanda mo yan. Sir, mukhang dinuduro nyo ako, sir. Hindi kita dinuduro. Brad, oh, tama na yan kakasama tayo. Konting lamig. Eh, sorry sir. Mauna na ako. Pasensya ka na, Idol. <Glalas> ah! <Glalas> sir! <wanted> to, sir! Sir! <Glalas> <The number! Glalas> sir. Ano ba atraso ko sa inyo? Tama no, sir. Atraso? Masyado kang madaldal. Hello, Miss Beautiful. What can I do for you? Napakasama mo talagang tao. Aray! Ba't mo ako sinampal? You... Ano si... Ba't mo ka dito? Sinusugod mo ko? Inaway mo ko, ha? Ang kapal talaga ng mukha mo. Pinitay mo yung kaisa-isang witness ko laban sa'yo. Excuse me, attorney. Wala akong tinapatay na witness mo, ha? Gumagawa ka lang naman ng paraan dahil alam mo tinarbaho kong dati mo, eh. Baguhin mo na yan. Buko ka na rito, eh. Yung mga pagpunta-punta mo rito, di ba? Na gusto ka sa akin, ano? Ang kapal oh. ng mukha mo! <laughs> uh. Aray ko! Nakakadalawa! Tama uh. na! Sige! Paliwanag mo nga sa akin, ba't mo ginano si Tony Montero? Hello? Ah, uh, eh, sir, pinupunta na lang Excuse yan me, dito. Sir. Parati na lang akong ginigere. Eh. Sir, para po sa inyo. Hello? Sigurado ka?